Hi guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa North Point kung saan guys makikita nyo ang magandang uh, decoration dito. Ayan, so marami pa flowers flowers dito. Ito yung bagong tambayan ngayon guys dito sa North Point. Ayan, kung makikita nyo, ang daming mga nakapilang magpipapicture sa uh, dekorasyon na ito. So ayan, oh, di ba? Ang daming ano dito guys, tumatambay ngayon. Oo, dahil sa ganda nga naman talaga ng mga uh, ano guys, oh, decoration. Yan, lots of roses kung makikita nyo, ayan. So ayan yun, oh, ayan si ate, bonggang pa-picture. So ayan, halos lahat dito guys, bonggang bongga ang kuha ng mga uh, nagsisipagpa-picture. Kung makikita nyo, oh, ang gaganda nila guys. Oh, yan, aura to the max pa. Sige lang, aura lang kayo dyan. Aura-aura lang. Ayan. Oh, di ba makikita nyo, oh, ayan, full of roses. Oh, di ba ang ganda? Ayan, mga ano lang yan guys, mga fake lang yan guys na mga roses. Hindi yan real kasi pagka kung tunay guys, ayan eh, pag nabasa ng ulan, di malalanta ka agad. O, di madaling masira. So pagka fake, ayan, tatagal yan talaga guys. Ayan. O, di ba ang ganda? O, ayan. O, ang daming tao dito guys. Ayan, makikita nyo. Sige lang, unli lang. Welcome to Rose Fantasia. So, ayan pala guys yung uh, ano ngayon dito. Ayan. Welcome to Rose Fantasia. Ayan yung pangalan guys. O, ayan si ate. Ngiti-ngiti. O, ayan. O, di ba? Ang daming ano ngayon guys. O, bonggang-bongga. Ayan, hinipo talaga ni Ateng kung ang yung rosas ba ay uh, legit na ano. Of course, fake lang yan guys na mga roses na nilagay dito. Kasi nga, pagka hindi yan tatagal talaga guys na ganyan kagaganda. Pagka yung uh, legit na roses o I mean original na mga bulaklak. So pag fake guys, iyan, tatagal yan guys ng mga ilang buwan. So kung makikita nyo, ayan o, oh, di ba ang ganda. O, ayan o, yung may pa-shoes din guys na ano o, na picture picture. O, ayan o, ang ganda ni ate o. Ayan. So ayan, unli talaga ang mga post dito guys. Ayan. O, di ba ang ganda? O, nakakatuwa lang siya guys kasi ang gaganda ng mga ano, mga pasyalan dito sa Hong Kong. Matutuwa ka talaga guys. So ayan, o, di ba? O, kagaganda nga naman talaga guys. O, ayan.
Ayan, oh, ang gaganda talaga guys, promise. Nai-inlove talaga ako sa rosas. Oh, ang rosas kasi guys, favorite na flowers ko yan. Tsaka yung mga tulips, ayan, ay gustong gusto ko na flowers yan. Oh, di ba? Ay, wow, bonggang bongga. Oh, ayan, may pa-flowers na hawak pa. Pwede kang humawak ng flowers. Oo. Oo, ayan. So, ayan. Oh, ayan yung rosas. Ah, ayan, oh. Oh. Ayan yung shoes na ito. Oh, ang ganda. Oh, ayan. Oh, shoes yan guys, ha. Oh. Ayan, oh. Di ba ang taas pa ng high heel niyan? Oh, <laughs> di ba guys? Oh.